Network News.
Senator Chiz Escudero, pagpapaliwanagin ng COMELEC hinggil sa natanggap na campaign contribution sa isang contractor, tatlong tumakbo sa pagkasenador, apat sa pagkakongresista at ilan pang local officials nabigyan din ng campaign funds ng ilang construction firms. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Conde Batac.
R M N Live Report.
Pagpapaliwanagin na ng Commission on Elections sa COMELEC si Senator Chiz Escudero kaugnay sa pagtanggap nito ng thirteen million pesos sa campaign funds mula sa kontraktor na Centerways Construction and Development Incorporated na si Lawrence Lubiano. Sa panayam kay COMELEC Chairman George Garcia, nakatakdang mag-issue bukas ng show cause order kay Lubiano para pagpaliwanagin tungkol sa pagbibigay niya ng pondo para sa kampanya noon ni Escudero at kung bakit hindi siya dapat sampahan ng kasong election offense ng uh, komisyon. Sinabi ni Garcia na naunang umamin na rin naman si uh, Lubiano ng pagbibigay ng campaign funds kay Escudero kaya inuna na nila itong pagpaliwanagin. Pagkatapos ni Lubiano ay sunod na i-isyuhan ng show cause order si Escudero at uh, pagpapaliwanagin tungkol sa pagtanggap ng donasyon noong halalan.
Susulatan na natin, papasyokos namin ang lahat ng mga contractors. At after masyokos namin ng contractors, syokos naman yung mga kandidato na binigyan na kinabang doon sa donations or contributions. So yung kauna-unahan po namin susulatan ay yung mismong contractor na yon na umamin mismo sa House of Representatives na siya ay nagbigay ng thirty million pesos. So unahin po namin yung pag...
Kung mapatunayan na lumabag ang isang opisyal, ay maaari itong sampahan ng kasong election offense na may parusang isa hanggang anim na taon na pagkakakulong at perpetual disqualification sa pag-upo sa public office. Sinabi pa ni Garcia na sa kanilang ginawang pagsusuri, nasa tatlong kandidato sa pagkasenador, apat na kandidato sa pagkakongresista, labing limang party list at ilang pang local officials ang nakatanggap ng campaign donations mula sa limampu't dalawang kontratista.
Um, meron po, meron po mga naando na kandidato, uh, kandidato for senators. Apat po na kandidato for senators at tatlo ang, ang uh, legislative districts congressmen. Parehas din po yung election offense po yan. Pag tiningnan niyo po yung, yung section ninety-five ng Omnibus Election Code, may last paragraph po doon. Yung nakalagay sa last paragraph, so the solicitor or the one who received the contribution donation shall be likewise held liable, na katulad ng liability ng mga nasa taas. Sino po yung mga nasa taas? Yung mga contractors.
Yan ang pahayag ni COMELEC Chairman George Garcia. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Juan de Batac, Tatak R M N.